Hello guys! Ayan, good morning po, good morning, good morning. Maaraw po ngayon kaya magka-cut po ulit tayo ng grass para sa mga dalawang ito. Ayan. Medyo mataas na kasi yung ano, medyo mahaba na yung damo para sa kanila. So, ika-cut natin. Let's go! No! You're going inside. Inside. Come inside. Nako, yung dalawa. Come on inside! Come on! Ay, okay ka. Ayan. So, yan po. Magka-cut po tayo ng grass. Uy, come on inside. Bye! Peanut! Peanut! Come on! Come on! Come on! Bye! Come on! Okay.
Hi guys, lagyan natin ng ano yung microphone para hindi siya gaano. Ayan. Para hindi gaano maingay. So yan, mag-ano na tayo. Magtatrabaho.
Hello mga loves, ayan, tapos na po yung ating nilalabhan kaya isasampay ko muna.
Tapos na ako, ay, hindi pa ako tapos nagsampay yung mga malalaki lang at saka yung ihahang ko, yung mga uniforms ko. Kukuha lang ako ng hanger and then next, maglalaba na naman ako ng mga di kulay, I mean, bright colors. Kasi ang aking isinalang kanina ay puro black, kung mapapansin nyo, <laughs> obviously. <laughs> Tapos ngayon naman, ang isasalang ko ay yung mga bright colors. May naiwan akong isang black, pero okay lang yan, hindi naman yan siya nangahawa. Yung aking, ano, Nike na uniform na hoodie, isasalang ko yan. Pero ito, bestida, hindi ko to isasalang, kakamayin ko together with my ano, together with my brush. Ayan. So, labada day dahil wala po tayong pasok ngayon. So, labada day. Unahin muna natin yung medyo may kulay. And then mamaya na yung mga puti. Kasi yung mga puti, pwede kong isampay yun sa loob lang. Yung mga medyo may kulay sa labas habang maaraw. Yung mga puti sa ano. Okay, sama ko na ito sa may kulay. Mga red, mga blue, mga yellow. Ayan. Yan sila. Ito, pa dito, dito. Hindi kasi ako naglaba sa weekend. Dahil weekend, parang ano, ano ba ang, I think yung ano sa weekend, hindi ko na maalala yung forecast ba. Maano yata yun. Ito, mga whites na yan. Ito dito. So, ayan. Konti lang yung whites. May mga socks, mga ano, dishcloth. Dishcloth. Yan, yung mga medyas na ginagamit namin ako sa trabaho. And then si David sa pag naglalaro siya ng ano, badminton. So, konti lang yung white. So, next time na lang yung white. Isasalang ko mamaya yung aming makapal na blanket na nasa taas. So, dyan muna yan. So, ito mga di kulay muna. And then, may isang black dito yung aking ano, yung aking uniform sa trabaho. Ayan, lagyan na natin ng sabon. Ayan, guys. Dito ko kayo ilalagay.
Madilim na. Wala kasi yung upuan doon. Dito ko kayo ilalagay. So, nandoon po yung ating mga sinampay. Ayun. Dito ko kayo ilalagay para makita niyo yung kalat. Yung kalat. Wala. Nakapatong lang yan dyan siya sa ano, sa ipinatong ko yung mga ano, yung itong kakamayin ko at saka yung shopping bag sa upuan. Okay. Oops. So, binuksan ko lang itong pinto para may makapasok na hangin dito. Kaso, baka may pumasok din na ano, hala. Hugasan ko nga to. Kaso baka may makapasok na langaw. So, i-on na natin. Yan. And then, kukuha na ako ng hanger sa taas para i-hanger ko yung ating mga uniform. So, nakabukas lang to dito. Isarado ko lang ang pinto papunta dito sa ano. Dito sa aking woman cave. Ang kay David, yung man cave niya sa taas, akin dito sa baba. Kasi, minsan, noon, nung nagla-livestream pa ako sa YouTube, kahit na naka-on yung TV niya sa taas or dito sa sala, hindi naririnig kasi may dalawang pinto na nakaharang. So, yan. Ayan, mag-aano na ako, hahanger na ako sa aking mga uniform and then, pahinga muna ako, gagawa lang ako, ay, pakakain lang ako ng orange, okay. Thank you for watching. Bye for now. See you in a bit.